Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Sa episode na ito, muli po nating pag-usapan ang mahalagang papel ng Lupon Tagapamayapa, lalo na ng punong barangay at ng pangkat tagapagkasundo sa paglutas ng alitan sa ating community. Ito po ay review, pero dahil madami tayong mga bagong subscribers, kailangan ko pong ulitin ito. Mga kabarangay, alam niyo ba na ang Lupon Tagapamayapa ay hindi isang korte? Hindi ito nagpapataw ng parusa o nagpapasya sa kaso, maliban po doon sa proseso ng arbitration. Ang pangunahing tungkulin ng Lupon Tagapamayapa ay pag-uusap at pagkakasundo upang maiwasan ang demandahan. Kaya mga kabarangay, tara po, alamin natin ang mga bagay na aking nabanggit. Ano ang ginagampanan ng punong barangay? Ang punong barangay ang pinuno ng Lupon Tagapamayapa. So, technically, si Kapitan ay lupon din. Kapag may reklamo o hindi pagkakaunawaan, siya ang unang tagapamagitan. Ang trabaho ni punong barangay ay hikayatin ang magkabilang panig na magkasundo sa maayos na paraan. Si punong barangay ay hindi judge. Hindi niya pwedeng pagdesisyonan kung sino ang tama o mali. Of course, maliban kung arbitration ang pinili ng mga partido na maging paraan ng pag-aayos ng kanilang hidwaan. Ang trabaho ni punong barangay ay pagkasunduin ang magkabilang panig. Ayon po sa DOJ Opinion number 13, Series of 1981, Ang pangunahing layunin ng punong barangay at ng lupon ay hikayatin ang mga nag-aaway na magkasundo sa mabuting usapan. Eh, ano naman po ang pangkat tagapagkasundo? Alam ko po na madami na sa inyo na sumusubaybay sa channel na ito ang alam na itong subject na aking dinidiscuss ngayon. Pero sabi ko nga po kanina, dahil sa dami po ng nadadagdag ng mga bagong subscribers natin at yung iba talagang zero ang knowledge nila pagdating sa Lupon Tagapamayapa, kaya po sa video ito, muli ko pong inuulit ang nabanggit ko na dati sa mga video sa mga nakaraang taon para po sa kapakanan ng ating mga bagong subscribers. Kaya ulitin ko po ang tanong, ano ang pangkat tagapagkasundo? Kapag hindi nagkasundo ang mga nagrereklamo sa harap ni punong barangay, susunod na hahawak sa usapan ay ang pangkat tagapagkasundo. Ang pangkat tagapagkasundo ay binubuo ng tatlong miyembro mula sa lupon na pipiliin ng magkabilang panig ng complainant at ng respondent. Trabaho nila na hanapan ng paraan ang pagkakasundo ng mga nag-aaway. At isang mahalagang dapat pa rin po nating tandaan, ang pangkat tagapagkasundo, hindi din sila korte. Hindi sila nagbibigay ng parusa o multa o kaya ay nagpapakulong. Conciliatory o mapayapang pag-uusap ang layunin nila, hindi ang investigasyon o paglilitis. Ayon po sa isang kaso na pinagdesisyonan ng Supreme Court sa Gonzales versus Court of Appeals, GR number L59495-97, June 26, 1987. Sabi po doon, ang Lupon Tagapamayapa ay hindi korte, hindi hukuman. Kaya hindi ito maaaring magdesisyon sa isang kaso. Ngayon, mga kabarangay, paano ang proseso ng pagpapatawad at pagkakasundo? Ang barangay settlement proceedings ay hindi tulad ng korte na mayroong investigasyon.
Pakikinig, pag-uusap, at paghahanap ng pagkakasunduan ang pamamaraan na dapat ginagawa ng lupon. Sinusubukan ng lupon na hanapan ng solusyon ang problema para hindi na ito lumala at umabot pa sa korte. Ayon po sa isang DOJ Opinion number 31, Series of 1981, ang proseso sa barangay ay hindi investigasyon kundi usapan upang magkasundo ang dalawang panig. At sa isa pang tanong, kung mayroon bang kapangyarihan ang punong barangay o ang pangkat tagapagkasundo na magpataw ng parusa? Ang sagot po, definitely wala. Ang Lupon Tagapamayapa ay hindi isang korte, kaya hindi sila maaaring magpataw ng parusa gaya ng multa o kulong. Ayon pa rin po sa isang DOJ Opinion number 278 Series of 1982, walang kapangyarihan ang lupon na magpataw ng anumang criminal sanction. Kung hindi magkasundo ang mga panig, maaari nang dalhin ang kaso sa korte. At diyan po nagtatapos, mga kabarangay, ang ating talakayan. Ngayon, alam ninyo na ang Lupon Tagapamayapa ay hindi korte, kundi isang tagapamagitan para sa kapayapaan sa barangay. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito tungkol sa katarungang pambarangay, huwag niyo naman pong kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe na din dito po sa Katarungang Pambarangay Channel para po sa susunod na pagpapalabas natin ng video, kayo po ay mai-inform, mano-notify. Kaya muli, salamat po mga kabarangay dun sa mga bago para po sa inyo ang video ito. At muli, ito po si Jeffrey, hanggang sa susunod.